Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo uli. Pamana sa gabi mga kapaders. Doon kami sa isla ng Malanat, matesting mga kapaders. At kung may bagong tabing mga isda galing sa laot. Bali, apat kayo magkasama. Kasama ko si Cannabis Rico, saka si Tyson, saka yung ito yung aking asawa mga kapaders. Babaw dito. Oras nga pala mga kapaders, alas 5:50. At baka dumating kami sa spot, madilim na. Abang pala sa amin pagdive mamaya. God bless. Ingat tayo lahat.
Bababaw pa. Minor-minor muna tayo at baka tayo mabato. Dahil hibas pa mga kapaders. Gabi na ang taib. Balik adventure na naman tayo. Matagal-tagal ako walang laot mga kapaders, gawa ng trangkaso. Dalawang beses bumalik sa akin at ito, surahan. Awan ko lang kung tamaan ito. Nakatalikod pa sa akin. Uy! Ay hamala pana ito. Pagkalabit ko biglang nakabig. Buti hindi umigkas yung pana. Nakakapanibagong mamana sa gabi. Halos madalawang linggo wala tayong laot, gawa ng trangkaso. Minahal-mahal tayo ng sakit mga kapaders. Dahan-dahan lang tayo ng langoy at baka tayo mabaynat na naman. Hanap tayong isda. Dito, may isang bibiya mga kapaders. Sungkitin ko, wag na kaya? Pisngi ang tama. Pwede itong pang-ulam mga kapaders, ihawin. Ay salamat Lord, makakalasa naman tayo ng sariwang isda. Ito sa tapat ko may nukos, nasa ibabaw ng kulapo. Lagata ka dyan. Pang-ulam, matisting ako mamaya pag-ahon kung hindi ako papantalan. At nung manakarang araw, yung ako'y naglalaot pa mga kapaders, hindi tayo kakasakit. Nung kumain ako na ito, pinantalan ako ng malalaki. Awang ko lang mamaya pag-ahon. Matisting tayo uli pagkain. Mahaba ng kulapo sa bahura. Uy, ito. Malapad na mungit baboy mga kapaders. Panain ko na ito. Dalay sa aking biyanan sa Malaya. Siguraduhin ko at para magitik. Ganda ng tama mga kapaders. Palikpik lang ang gumagalaw.
Masarap itong daing mga kapaders. O kaya pambangot sa gulay. Masarap itong luto sa mungit, adobo. Hanap na naman tayo dyan sa parteng unahan. At dito sa butas mga kapaders, may malaking sulid na kulay pula. Uwan-uwan. Gabaraso ko ito kalaki mga kapaders. Sala, hindi tinamaan. Uy, dalawa pala yun mga kapaders. Kasan ang pana. Itong malaki ang unahin ko muna. Lagata ka dyan. Naudog mga kapaders. Kakasa ko ang pana, mayroon pang isa sa butas. Siguro ito mag-asawa. Ikakasa ko ang pana. Na ito, malapad na blokuran. Masarap din inihaw yan mga kapaders. Burbotob kung tawag sa amin ito. Bali dalawa. Nahuli ko parehas mga kapaders. Ito mag-asawang sulid. Hanapin ngayon ang malinis na bahura, yung walang kulapo. Pag walang kulapong tubo, may isdang panain. Pero pag makulapo, walang makitang bahura. Nag-aantay lang ko ng magandang kondisyon ng katawan at dadayo kami ulit ng ibang isla mga kapaders. Ito, mungit na naman. Ayos yung pandaragdag, dalahin na naman. At yung biyanan ko kaya sa bundok nakatira, mahirap ang pangulam dun mga kapaders. Siguraduhin ko uli. Nagitik. Matamlay pa ang aking katawan, pati boses mga kapaders iba pa, medyo paos pa ako gawa ng sipon. At baka mag-isang dive lang kami ng kasamahan ko. Mahirap magparapirsa at baka mabaynat. At doon sa butas, may malaking urinis or tapasan. Kunutin. Mataan tama. Masarap din itong pang-ihaw mga kapaders pag ito kalalaki. Estimate ko dito mga 1 kiluhan. Ayan, mataba ito mga kapaders pag itong didilim. Maghahanap tayo uli. Magandang bahura ito mga kapaders, walang kulapo. Doon may nakasagipit, malaking tapasan. Dodobulin ko ang rubber. Gitik. Nasintido ang tama. Ayos na itong pandaradagdag. Nanginginig pa ang barasa ko bago panayin ang isda mga kapaders. Matagal kaya hindi nakahawak ng gatilyo ng pana ang kamay ko. Kaya nanginginig. Ito sa unahan may nukos, pang-ulam. Ayos, bali dalawa mga kapaders, nahuli kong nukos na. Meron din sabawan mamaya pag-ahon. Kailangan talaga ngayon ng isdang sabawan, lalo pag galing sa sakit, para makarecover agad ang katawan. Wala pang gilas ang katawan ko mga kapaders, talagang tamlay pa. Tsatsaga-tsagaan ko at para makapang-ulam. Ito, lapu-lapu. Lagata ka man dyan. Pwede itong pambawi sa gastos mga kapaders. Kahit walang kitain. Naroon mayroon ko pang maliit mga kapaders. Lilipasan ko muna at para makalaki pa. Hanap tayo naman dyan sa parteng unahan. Makulapo talaga mga kapaders. Tsaga-tsaga na lang tayo. Dyan sa parteng unahan ito. Malapad-lapad na itong kuha pa mga kapaders. Dandahanin ko. Huli. Good size na ito mga kapaders. Kapag walang bumili, lulutuin ko lang bukas pang ulam.
Dito, makapal ang kulapo. Oh, kulambuta ay butite. Ay hamol ko. Akala ko kulambutan mga kapaders, butite palan. Buntis na butete. Nangangain ng dahon ng kulapo. At pag iba nakain mo, pag naagasan ka, at tanggal ang mga ugbon mo. Ito na laang bukawin or kanuping mga kapaders. Medyo malikot laang. Akala ko hindi tatamaan. Ayos na ito, bitilya na ito mga kapaders. Yung sa amin, yung tinatawag na bitilya, first class na isda, pwedeng sabawan, kahit anong luto, tulad nito. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Pakita mga isda. At para yung huli ko malagdagan pa. Ito, orinis, malaki. Maisang kiluhan uli mga kapaders. Gitik na naman. Ayos man. Kahit matagal hindi nakahawak ng gatilyo ng pana, nakakagitik pa, tsamba lang ito. Maghahanap pa tayo kung talagang buwinas. Baka tsamba lang yung nagitik na yon. Ito, laki uli mga kapaders, tapasan na naman. Napakaamo, testing. Nagitik uli na naman. Malalaki ang sampa na orinis dito sa Bahura. Sana may makasamahan pa ito. Dito sa amin, ganito kalaking orinis, ang kilo 70 ang bintahan. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan, dahan-dahan tayo na langoy mga kapaders. Ito, malaking orinis na naman. Dudubulin ko na naman ang rubber. At malaki-laki ito mga kapaders. Lagata ka dyan, hindi nagitik. Nayo na. Tangay ang pana natin mga kapaders. Yan, paparaikot. Bitawan ko yung pana ko. At para hindi makatanggal. At dito sa makapal na kulapo, winawahi ko ng pana mga kapaders. Mayroong gumagapang. Parang kuto yata yun. Nasaan kay? Uy, kupa pa. Dakutin ko, huli ka. Parang maliit pa. Siya, alpasan ko muna mga kapaders. Para makalaki pa ito. Kapag lumaki yan, tayo rin makakahuli na yan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Tiyaga-tiyaga. Dito may sungot. Banagan, isang bibiya, sumuot pa. Itong banagan ang unahin ko mga kapaders. Titiste. Uy, sala, hindi tinamaan. Ulitin ko mga kapaders. Uy, nagtago na sa kulapo. Naroon na. Huli ka, sala, hindi tinamaan, bato. Itong pana, kuwain ko mga kapaders at may talikbago lumabas sa butas. Yung hinabol-habol ko yung banaga, nakita akong isda. Nasa kayo yung talikbago yung pumunta. Sayang yun, malapad na talikbago, naroon. Palayas na mga kapaders. Susundan ko ng langoy. Uy, tumagilid. Lagatak dyan. Tumama na naman sa bato yung dulo ng pana ko. At wala na nga dulo, mapurol na. Nagtama pa. Malapit na magsikat ang buwan. May agos-agos na naman. Naroon sa unahan. May malaking liptihan or alatan na kulay dilaw mga kapaders. Sabawan.
Huli ka na dyan. Oy, nakatanggal pa. Sayang. Naroon sa unahan, sumuot sa butas, lalabas na. Wala ka nang ligtas dyan. Dumudugo na mga kapaders, tinama sa parting hasangan. Sigurado kapag uwi sa bawan. Huwag lang ikaw makita ng mamimili, sigurado pipilit-pilitin ka sa akin na mabili ka at masarap itong sabawan. Hirap talaga sumisid pagkargado ng sipon mga kapaders, maskit sa sentido. Ito, tapasan, daingin. Panain ko na ito. Pili itong pambangot sa gulay. Nagitik. Malalayo ang laktawan ng bahura, yung walang kulapo. Pag nakadaan ng kulapo, isos, ektarya ang kulapuhan mga kapaders, walang makitang bahura. Kaya nagtesting ako dito sa malapit lang sa amin, sa tabi ng isla ng Manlanat. Kung mahaba ang kulapo, mahaba na. Lapu-lapo. Lagatak na naman. Ayos itong pandaradagdag. Sweet and sour ang masarap ditong luto mga kapaders, kasamahan ng sibungin. Dito sa amin, kahit pirito laang, okay na. Daanin lang namin sa tiyaga ng kasamahan ko. Uy, lapad nito mga kapaders. Sigurado ito, lampahigan. Hindi lamang nagitik mga kapaders. Huwag lang makatanggal. Ayun na, dumudugo na. Sigurado ito panghihinain yan. Sige, dugo pa. Masarap itong ihaw. Uulaman nilagang saging at saka kamuting kahoy. At dito sa tagiliran ko, may isang tapasan mga kapaders. Ay, nakatanggal pa. Bilugan na tapasan yun mga kapaders. Ito na laang, surahan. Pangulam. Sayang pa yung tapasan na bilugan. Siya yung isang klaseng urinis mga kapaders, yung mantak makatinik. Para din balawis yun makatinik, sobrang antak. Hahanapin ko yun, may tama na. Hahanapin ko yun, sayang. Na ito, nagpakita rin. Nahuli ko rin mga kapaders. Masarap itong daing. Babalatan na muna bago daingin. Ayos itong pang-ulam-ulam pag walang laot. Makarecover laang ako. Dadayo naman tayo ng Calaguas Island. Babalikan namin yung pinangulihan ng maraming surahan. Sana may mga bagong tabing surahan doon pagdayo namin. Dito sa ilalim ng corals, may nakasuot mga kapaders, lapu-lapo. Laking kauser. Liglig. Kwartang linaw na. Salamat Lord at nakalapu-lapo din. Kagandahan ng sukat ito mga kapaders. Kasama ito ng surahan sa presyo, 150 laang, makakabili na kayong sariwang isda. Hanap na naman. Mataas na bahura ito. Ito, tapasan uli. Lagatak na naman. Nadalawa yung ating tapasan mga kapaders. Daingin bukas. Uminit lang ang panahon, sigurado. Wag lang uulan at pag umulan kaya ang daing nabaho. Sa ganitong isda pag kayo nakabili, mag-iingat po kayo at baka kayo matinik. Ito po yung maantak mga kapaders. Kaya pagdakot ko dito, nag-iingat lang din ako. Malikot ang ilalim ng dagat.
Makatligo yata mga kapaders, masama ang panahon, wag sana. At nakakalaot pa lang ako. At hindi pa tayo nakakadilisya ng maayos, lalakas pa ang dagat. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 9:37, mag-aalas 10 na. Masikat na ang buwan at mapula na ang silangan. Pagtingin ko sa unahan, may gumagapang dahan-dahan mga kapaders, kupa pa. Ayan, matago sa kulapo. Bibiglain ko ng dakot. At baka makalayas, sumuot sa kulapuan, dito makita mga kapaders. Ayos, nadalawahan din ating kuha pa. May kasamahan na. Sikat na ang buwan. Maahon na rin kami ng kasamahan ko. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol. Sinabawang nukos.
Pwede talaga ang lasa ng sinabawang nukos.
Nag-isang dive lang kami nung mga kasamahan ko. At hindi pa kaya ang sipon mga kapaders.
Ano pa kaya? Nasa ilalim, ilagay mo muna kayo. Yan.
Kain tayo, sinabawang nukos mga kapaders. Ayan.
Yan, oh.
Tayo munang kakain bago yung bibili. Wala na bibilhin, iniulam, niluto na.
Ay ko baka may ulam ang uling ha? Ha? Yeah. <laughs> Kala mo iniyon na nukos.
Ulam mo nukos. Makapal lang ko lang po mga kapaders sa bahura. Hindi na makita. Pati isda, tumago na. Kaya nag-isang dive laang kami. Ayos man. Bawi na sa gastos. May pangulam pa.
May nukos pang ulam.
<laughs> Ito, buntot ng nukos. Buntot. Palikpik.
Ay, ito sa'yo pala tayo. Oh.
Ayos na yun sa kuya.
Ito sa'yo?
Huwag mo man yan. Ito na nga. Huwag ka naman biwing ko.
Mahirap nga ngayon mamili ng magagandang isda.
Ay, kung hindi ka man yan nakain talaga ng mungit man.
Hindi ang mungit. Ay, pag maalam, alam niyo ang mungit, ang lansa ng mungit, nasa kaliskis lang. Siya pa, pustahan, siya pa palutuin mo, wala ka maamoy ng lansa na yan. Sinasabon lang yan. Kailangan pa.
Yung timbangan.
Tapos gagangahin.
Ubusin mo na ang tuyupit, may budiga ka.
Na ito pa man aming kinita lahat-lahat mga kapaders. Dahil mahaba ng kulapo sa bahura, hindi na makita ang mga butas. Dahil marami nakabarang mga dumi-dumi mga kulapo mga kapaders. Kaya ang isda takot sa kulapo. Lalo na sa mga lampin-lampin mga kapaders.
Ito yung aming kinita pa naman sa saglit lang na dive mga kapaders. 900. Tapos yung aming gastos, 407. Ito yung natira mga kapaders, 495. Pinag-apat na lang mga kapaders. Hindi ko na pinartahan yung bangka. Kami lang apat na magkakasama. Ito pa man aming kinita mga kapaders sa partida, bawat isa, 123. Ayos na ito. May konting dilisya naman tayo. Amin ito pagdadamutan. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. May pang-ulam na, may konting dilensya mga kapaders. Bawi na lang sa susunod na laot. Pag tayo ay nakahanap ng magandang bawar pagkapanaan na walang kulapo mga kapaders. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati rin sa mga OFW dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.